Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, isi-share ko lang po sa inyo ang nangyayari na balita na magkakaroon ng gulo dito sa Taiwan guys. Isi-share ko lang po sa inyo ang balita na ito at sana naman po ay huwag mangyari. So panoorin niyo po ang video ito. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel, please like and subscribe and don't forget to click the notification bell para updated kayo sa aking mga bagong videos. So umpisahan na natin guys ang video ito. Dito tayo guys sa Taiwan, kami mga OFW, mga kahit yung mga Taiwanese people guys, tahimik lang. Hindi sila nagpapanik, walang ganun, walang ganun nangyayari dito sa Taiwan.
What?
Ang ano nga lang kasi, nagkaroon nga kasi ng ano ang China na pinalibutan ang Taiwan. Kasi ang Taiwan kasi, ito island lang naman kasi ito eh. Parang isang island lang siya guys. Tapos, pinalibutan siya ng ano ng China, barko ng China. Kumbaga, <coughs> excuse me, plano talaga ng China na lusubin ang Taiwan guys. Kasi nga, gusto nila kasi na huwag mahiwalay ang Taiwan sa China. Pero ang totoo naman, ipinaglalaban ng Taiwan na matagal nang naihiwalay ang Taiwan sa China. Kaya hindi na sila papayag na sakupin pa muli ng China ang Taiwan. So ang China talaga, ganun ka ano sila, ganun sila kagrabe. Kahit nga sa atin sa Pilipinas, yung West Philippines, eh, diba? Gusto nilang angkinin. So ito guys, ang masasabi ko lang sa aming mga OFW dito, sa aming pamilya dyan sa Pilipinas, huwag kayong mag-alala, pray lang tayo. Mas matibay kasi ang, mas maano kasi ang prayers. Kasi kapag nagsama-sama tayo ng dasal, walang mangyayaring masama. Hindi pahihintulutan ng Panginoon ang masama guys. Palaging uunahin ng Panginoon, ilayo tayo sa kapahamakan, ilayo tayo sa anumang mga kalamidad, sakuna, or anumang mga makakapagpapahamak sa atin. Basta tayo'y nananalig sa Kanya at palagi tayo nagdadasal at nagpapasalamat. Ako guys, bilang ilang taon na ako dito sa Taiwan, ano na ako guys, mag 14 years na ako guys.
Wow.
Bali mag 15 years na ako sa 2026 next year. Kaya yung term ko dito is matatapos na yon. So, kaming mga tao dito guys, dito kahit yung boss ko nga hindi nagkikwento sa akin eh. Naririnig ko lang, napapanood ko sa balita na yung ano na China lulusubin ng Taiwan, naghahanda din man ang Taiwan, ganito ganon. Tapos yun nga, nabalita nga sa atin sa Pilipinas. Kasi guys, <coughs> ay naubo ako. Excuse me.
Ang military, ang AFP sa atin, ang gobyerno natin sa Pilipinas guys. Ang iniisip kasi nilang una, kaming mga OFW na nandito sa Taiwan. Kasi 250 pala kami na OFW dito sa Taiwan. Marami, marami-rami rin. Kaya ang wag namang mangyari kung sakali lang na mangyari yun pag-atake ng China dito sa Taiwan guys, ay nakahanda ang AFP para kami ay sakluluhan. <coughs> Kasi ang iniisip nila guys ay kapakanan namin mga OFW. Kami yung unahin nila na kukunin, sasagipin dito sa Taiwan. Kaya yung iba mga sinasabi ng mga DDS dito sa Taiwan na gustong sumali sa gulo ng Pilipinas, nagkakamali po sila. Maling-mali ang iniisip nila. Kasi ang iniisip po ng ating gobyerno, ng ating mga AFP, ay kami ng mga OFW dito sa Taiwan. At saka pangalawa, kung magkakaroon man ng gulo talaga ang China at ang Taiwan, damay din naman tayo eh. Hindi naman pwedeng hindi tayo madadamay dahil kalapit lang na bansa natin ang Taiwan at saka ang China, di ba? Kaya ang gagawin na lang natin talaga is mag-pray na sana maging hindi mangyari yung gano'n na banta ng China. Sana walang mangyaring gera o gulo. Sana maging mapayapa at maayos din ng China at ng Taiwan ang kanilang pinag-aagawan, ang kanilang hindi na pagkakasunduan. Kaya kami naman ditong mga OFW guys, eh ako naman ay kampante kasi ang sa akin ay ako'y nagdarasal na sana maging maayos kami hanggang matapos yung kontrata ko dito guys. At yung mga ibang mga kasama ko mga OFW dito, ganun din. Lagi kaming ligtas. Ganun na rin dito sa lahat ng tao dito sa Taiwan. Walang mangyaring anumang masama. Walang mangyayaring ganung gulo. Kaya yung mga nagsasabi, yung ibang mga negative, mga nega na inaano ang Pilipinas na kesyo, minamaliit pa ha. Yun lang ang pinagtatakot ko talaga sa mga Pilipino. Na hindi, imbis na nandito sila sa Taiwan, imbis na matuwa sila kasi, ay, concern sa atin ang gobyerno, ganito, ganon, 'di ba? Dapat ganon. Sila hindi, nababasa ko sa mga comment nila, aba, ang yabang naman ng mga AFP na to, kala mo naman may mga panlaban sila, eh, kulelat naman. Ganon, ganon ba yung sinasabi nila? Parang nakaka-disappoint, Pilipino ka, imbis na iangat mo yung ano natin, mga kababayan natin, yung mga AFP natin, mga military na ano sa atin, imbis na iangat mo, sabihin mo na ano, Or hindi ka magnega, dapat lagi tayong positive, 'di ba? Pero sila ganun ang sinasabi. Ewan ko bakit ba may mga ganong Pilipino talaga na totoo nga yung kasabihan na Pilipino mismo ang nagbabagsak sa kapwa Pilipino. Totoo yan. Kaya yun guys, ako sa ngayong nangyayari dito sa Taiwan na ganong balita, okay naman kami dito, kalma naman dito. Saka kahit naman yung boss ko guys, hindi naman nag-aano ng, hindi naman sila nagpapanik. Kasi alam nila kasi na kalma lang ang China, na ang Taiwan naman kasi, hindi raw naman sila yung makikipaggera na yung lalaban ng ano. Parang ang sa kanila lang is yung ipaglalaban lang nila yung tama. Ang nag-aano lang naman talaga, nag-aakma na nag-aano ay ang China. Pero ang Taiwan, lalaban talaga ang Taiwan. Hindi talaga sila papayag na masakop ulit ng China ang Taiwan. Kaya nakahanda rin naman ang Taiwan, guys. Pero sana walang mangyaring ganun kasi iniisip ko rin nga yung kalagayan namin dito mga Pilipino na marami kaming OFW, kung uuwi kami ng Pilipinas, kawawa din naman yung mga trabaho namin, sayang din, diba? At saka kung mangyari yun, hindi ganun kadali na makakabalik agad ulit. Kumbaga ang Taiwan, pwedeng bumagsak ang ekonomiya ng Taiwan kasi pwedeng mawala ng mga foreigner na magtatrabaho dito dahil nga sa ganung gulo. Kaya sana huwag ipahintulot ng Panginoon na mangyari yung ganung gulo. Sana maayos hanggat maaga, maayos nila yung kanilang gulo na pinag-aanuhan, pinag-aawayan ng China at ng Taiwan. So yun guys, shinare ko lang ang video ito para hindi rin mag-alala yung mga kapwa natin Pilipino dyan sa Pilipinas, lalong-lalo na sa aking family, sa mga napapanood nila sa balita, yung mga ano na sinasabi pa nga nila na yung ibang Pilipino dito na fake news, sobra namang maka-overreactive, or overreacting. Hindi ako nag-a-against sa ganun guys. Alam niyo kung bakit? Kasi mas mabuti na yung handa eh. Mas mabuti na yung handa kaysa hindi maghanda. Kasi halimbawa, hindi naman natin hinihiling mangyari yun. Tapos sisisihin naman nila ang gobyerno ng Pilipinas, di ba? Sasabihin, walang ginawang aksyon, pinabayaan kami, di ba? Kaya hindi ko alam kung saan susuot eh. Kaya ewan ko sa mga ano lang naman yan eh, mga DDS, yung mga pro Duterte, yung mga nagaganyan guys. Kami namang mga pro BBM, palagay yung loob namin kasi katulad nga niyan, naghahanda ang AFP, nagsalita nga si General Brawner na nakahanda sila kung sakaling mangyari yun. Kaya kami, ano naman kami, at saka prayer talaga ang mas malakas Pag tayo dininig ng nasa itaas, hindi niya pahihintulutan na may mangyaring gano'n. Kasi ilang taon na rin naman ako dito guys, laging ganyan yung sinasabi na nagbabanta ang China, nag-aano na ganito gano'n, magkakaroon ng gulo, ng mga ano. Pero awa ng Diyos, wala namang nangyayari. Kaya tiwala lang tayo sa Panginoon na sana hindi mangyari yon. At sana huwag talagang mangyari, dapat huwag mangyari. <laughs> 'Diba? Kasi kawawa kami mga OFW dito. Maraming umaasa sa amin na pamilya sa Pilipinas na dahil sa amin, 'di ba? Kaya yun guys, maraming maraming salamat sa mga nakinig sa aking video ito, sa aking shinare sa inyo. Huwag kayong mag-alala, okay naman kami dito, kalma naman dito guys. O, nagkakaroon man sila ng ano, Taiwan at ang China, maayos din yan. Hindi naman pahihintulot ng Panginoon na magkaroon ng anumang gera o gulo kasi maraming madadamay, hindi lang ang Taiwan. Maraming madadamay guys. Kaya yun, sa mga nakapanood po ng video ito, maraming maraming salamat at sana po lagi kayo nandiyan na sumuporta, panoorin ang aking mga video and don't skip ads para tulong nyo na po sa akin. Ayan, ako po isang OFW dito sa Taiwan. Maraming salamat. God bless. Please like and subscribe. And pakiclick na rin po ang notification bell para updated kayo sa aking mga bagong videos. Maraming salamat. God bless us all. Bye-bye. To God be all the glory. Bye.